Diri sa Bukidnon guys. Magina pinak kinabuhi diri sa Bukidnon. Na naman mis Bukidnon na puyo.
Bukidnon sa mong mata.
Bukidnon bitaw ni.
Asa makita nimong bukid diha.
Wala dito unahan ng bukid guys kay mo makita na guys kay lagi ang bukid diri ah.
Na.
Kay duol may patag diri.
Kaya ng followers mo na. Pag sure dira.
Sa sunod guys, sige mi taga Pantukan, taga Bukidnon jud mi. Palagsar mi tiguli dito ah.
Ay, kung kumuyog Bukidnon ay tugnaw.
Ngano man tugnaw. Manuna kay pre aircon.
Wala na. Hindi ko ganahan.
Maho pud ka.
Maputol.
Si kuano si uncle.
Hi guys.
Hi guys.
Hello. Dito, dito. Welcome to my vlog.
Pisi.
Oh.
Pisi.
Ha?
Pisi daw.
Igutan ako sa duyan.
Oh. Sige lang, ano man na.
<laughs>
Sisi kanding.
Wala tayo may na guys kay P C no na.
Ara katukuhan, nakalimot ko.
Unsa man na?
Buhayan.
Ha?
Buhayan.
Ay, salamat ko dyan.
Lao, lao, cambio.